Charles Barkley at Paul Pierce hindi daw pang playoffs ang Lakers at Christian Wood ibabalik ng Lakers. Pero bago yan, matapos ngang matalo ng sunod-sunod ang Los Angeles Lakers laban sa mga koponan sa Eastern Conference na nasa ibaba ng standings, marami ang nadismaya sa kanilang ipinakitang laro. Kahit na maganda ang naging kontribusyon ng kanilang Big Three na sina Luka Dončić, LeBron James at Austin Reaves, hindi pa rin ito naging sapat upang maiwasan ang pagkatalo. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang pagkabigo ay ang kanilang mahinang depensa. Maraming fans at analysts ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya, lalo na dahil inaasahan nilang magiging mas competitive ang Lakers ngayong season. Ayon sa ilang eksperto, bagamat malakas sa opensa ang trio nina Luka, LeBron at Reaves, hindi ito sapat upang mapunan ang kakulangan nila sa depensibong aspeto ng laro. Isa sa mga matinding kritiko ng Lakers ay si Paul Pierce, isang N B A analyst at kilalang hindi tagahanga ni LeBron James. Ayon kay Pierce, mula pa lamang sa simula ng trade ni Luka patungong Lakers ay hindi na siya naniwala na magiging epektibo ito. Anya, pareho kasing ball dominant sina Luka at LeBron, kaya mahirap silang pagsabayin sa isang sistema. Dagdag pa niya, si Luka ay kilala bilang isang mahusay na scorer at playmaker, ngunit isa rin siyang liability pagdating sa depensa. Dahil dito, hindi na siya nagulat sa naging resulta ng mga laro ng Lakers. Bukod kay Pierce, nagbigay rin ng kanyang opinyon si Charles Barkley. Ayon kay Barkley, hindi raw talaga pang championships ang lineup ng Lakers sa kasalukuyang estado nito. Sa katunayan, kahit makapasok sa playoffs ay malabong makagawa ng ingay ang koponan. Sa kabila ng mga negatibong komento mula sa mga analysts, maraming tagahanga ng Lakers ang hindi sang-ayon sa kanila. Ayon sa ilang fans, masyado lamang silang nagiging haters at hindi nakikita ang potensyal ng koponan. Ngunit sa kabila ng lahat, isang bagay ang sigurado. Kailangan ng Lakers na ayusin ang kanilang depensa kung gusto nilang maging lehitimong contender ngayong season. Samantala, dahil nalalapit ng matapos ang mga kontrata ng kanilang mga two-way players tulad nina Jordan Goodwin na may isang laro na lamang at Christian Koloko at Trey Jemison na may iilang laro pa, kinakailangan na ng Los Angeles Lakers na magdesisyon kung sino sa kanila ang bibigyan ng standard contract. Upang mabigyang espasyo ang kanilang mga two-way players, inaasahang tatanggalin ng Lakers sina Alex Len at Cam Reddish na hindi na nakakasama sa regular na rotation ng koponan. Dahil dito, may posibilidad na mapalakas ang kanilang frontline sa pamamagitan ng pagkuha ng mas epektibong manlalaro. Isa sa mga lumulutang na pangalan ay si Christian Wood na posibleng kunin upang maging backup center ni Jaxson Hayes. Kamakailan lamang, ipinahayag ni Wood sa kanyang social media na siya ay ganap ng gumaling mula sa kanyang injury, kaya't mas nagiging malakas ang posibilidad na makabalik siya sa lineup ng Lakers. Ayon sa mga basketball analysts, mas mainam na kunin ng Lakers si Wood kumpara kay Alex Len na hindi maaasahan sa opensa at depensa. Si Wood ay dating nag-average ng thirteen puntos, seven rebounds at may fifty-one point four percent field goal percentage noong huling paglalaro niya sa Lakers. Dahil dito, tiyak na malaki ang maiaambag niya sa bench scoring at depensa ng koponan na makakatulong sa kanilang kampanya ngayong season.